Ito yung property ng 5 hectares. Mula dito sa may manggang yan. Ito yung kalsadang ginagawa. Tapos yung may tambak na yun, yun yung mababaybay yun doon. Papuntang labasan nito ay highway. Meron daan doon sa palikod highway na ang daan. Flat land siya. Ang mga kukonti na nga lang yung tanim niya. Ano na lang. Siguro mga 300 puno ng nyog. Maganda siyang gawing farm, rancho, or pag-alagaan ng mga manok. Kasi flat na flat siya, oh. Ang ganda niya. Tsaka sobrang mura na ng property na to. Paunahan na lang talaga. Kasi may mga kausap na rin yung may-ari. Ay, may mga kawayan na rin gagamitin. Ang ginagawang kalsada na. Dito na tapos. Mura pa to kasi ganito pa lang eh. Pag ito kinalsada na kasi doon, cemented road na. Ay dito, mura pa kasi binubutasan pa lang. Mamahal pa to. Kaya talagang mabilis pang maganda ring investment para pagdating ng future kung ayaw gamitin ng lupa, pwedeng ibenta.
Ay, mahal na to.
Ayan o, kahit taniman, pwede siya. Ito yung mga tatambakan pa na lupa. Yung may mga star apple pa din. Pag ganun yung ano, papasok doon.
Nung nakaraang linggo, wala pa to eh.
Wala pa siya last week.
Oo. Punta din.
Yung ano.
Ayun, source ng tubig niya din.
May creek siya. Ayan, may kawayan. At ang star apple hindi niya kasama.
Dito na yan, isa lang.
Ito yung flat. Pwedeng pagtaniman nga rin to eh.
Oo. Sabi nga niya, season 10. Yan na yung mga nyog te.
Ay, yun yung mga nyog. Ito.
Flat na flat 20% na.
Ito may creek siya, may tubig din naman. Flat talaga siya. Ito yung likod ng property niya. Punta yan doon, 5.2 hectares. Sobrang ganda.
Yan.
Yan, mga kawayan, dami din.
Oh, flat na flat oh. Ganda.
Sobrang ganda niya, oh.
Perfect ang ano.
Siguro yun yung pagitan niya, may nyog na yan.
Ayun yung may bakod na to, te.
Ano, nine.
Basta pa ganyan yan doon, hanggang dulo doon.
Itong direction to, kakalsadahin to sa pagitan.
Ito, oh.
Dadaanan.
Yan.
Kaya ganda. Dulo nito highway na. So, ang ganda talaga nito pag gandang gawing investment.
Clearing doon.
Ayan yung nyog, 5.2 hectares. Tabing kalsada. Murang-mura, gandang investment nito. Flat na flat siya. Pwedeng rancho, pwedeng alagaan ng mga manok, pwedeng gawing taniman.
Pag nabili, pwedeng ipa-clearing yung nyog, tapos palitan.
Kaya nga.